Yan yung nabili natin kahapon na aircon mga ka-junk shop. Binabaklas ngayon para maibenta, maibiyahe. Ibibiyahe nga pala. Papabiyahe tayo. Hindi pa lang yung bakal. Hindi pa natatrabaho yung drum. Yan, tanso yan, no? Ayan, condenser. Ang magilas na tigapagbaklas. Kaya mga ka-junk shop, kaya tinatanggal yung ano na yon kasi may bakal. Tatanggalin muna natin yung bakal. Tinatanggal niya muna yung bakal para maging condenser, puro condenser. Ito yung mga nakuha doon sa aircon na yan mga ka-junk shop. Mga tanso. Yun nga lang, tsatsagain mo yung pagbabaklas.
Boy, saglit lang. Wala ka muna. So yun, mag-aalmusal na tayo. May dala na yung asawa ko na pagkain. So ayan yung almusal natin ngayon mga ka-junk shop, oh. Itlog. Saka are. Ito yung almusal natin. Siya yung nagluto niya, yung asawa ko. Ayan mga ka-junk shop, ayun mga ano. Mababaklas na yung condenser. Yan na. Wala nang bakal yan eh, boy, ne. Ayan yung mga nakuha. Nandiyan sa loob ng ano. Eh, tanso.